Di ka pumunta? Sarado ba? Uy. Sarado. Sarado. Ang C R. Pero punta doon. Sa may ano, gupitan, may ano yon. Nandito kami karon sa Khobar, Saudi Arabia. Soroy-soroy. Tingin-tingin. Three pieces, oh. Eagle.
No.
Ha?
No skill.
<laughs> Di ba yung, ano ba certification mo? Wala na bang iba? Yung sa school.
Globe lang yun, sa Globe yun eh.
Yung isang buwan na ano?
Hindi, yun yung nakuha ko sa, ano, pagpasa ko sa D S N. Yan lang yung mga ano.
Ayun, yun, yun. Parang certificate of education yun. Di ba training yun?
Hindi, hindi yun training.
Schooling talaga. Ano ba yun?
Parang tingin, ano yun? Eh, oh, yung training ngayon sa ano, sa, sa Globe.
Oh, yun nga. Eh, ano mo, parang, eh, ano mo, schooling yun eh.
Saan sila? Saan sila?
Hindi ko alam kung saan napunta. Kainan to dito eh. Oh. Ano ko to? Kainan. Yummy, yummy. Ice cream yummy.
Ice cream yummy.
Si Mil.
Yan oh, yummy yummy.
Mga Pilipino dire. Ayun, daghan kayo sila. Ikaon-kaon lang mga kabayan. Ay, dapat nagabutan na Friday man good karon. Gisabel. <laughs> Jab Jabzali. <laughs> Ito. Dito sa mobile Samsung. Alright.
Ano ba ito?
Kabayan, mayroon lang ako itanong. Ito ba yung Khobar?
Ice cream yummy.
Fold pala to. Hirap tong fold. Masisira. Ano ba? Pwede daw? Pwede? Hindi? Bakit? Ah.
Ice cream yummy.
Ate. Wala? Hmm. Walang magnetic din rin, ah. Ano pilit sa bongbong?
Yan, magnetic ata to.
Ano pilit sa bongbong ba? Kini?
Oo. Di isa.
Hindi? Hindi, ay, ato lang yun eh. Ping, uh, finger.
Ito magnetic.
Siguro.
Ice cream yummy.
Ask him yummy. Good. Eh, Congressman Tibis.
Baby.
<laughs> Kinisi. Konsihal Babe Ching.
Na, og na po tani mo andar ning elevator. Teka, teka, teka.
Uwan pala niya na.
Nagwara-wara, wara, wara. Nagwara-wara ni si Mayor. Mayor! Wala na dito. Nabaladia.
Nabaladia, ayan eh. Ano na kasi, wasak na ba? Tapo.
Tingnan mo ngayon, oh. Marang na cake.
Kapon may ano pa yun yung kapon, wala na ngayon.
Ah, di na lagi papasukan. Di na papasukan.
Ice cream yummy. It's a good. It's orange, oh.
Hmm? Te, kabayan dito.
Pili lang ng kahit walang pera.
Mais man. Asan ta? Asa ta pa dong?
Doon sa ano, gulayan.
Ay, bang gulayan? Dire, kabayan? Gipang tugnaw, di ba? Kaya pala dire, uniform mo. <laughs> Pang ano? Pang doktor.
Oh, sira, sarado na, no?
Di. Oh, di na nga pag giwahing na nga dire, oh. Punta kami. <laughs> Tinapay yata ang ano ito eh. Tumbok.
Ice cream yummy, yummy, yummy.
Ate, oh. Bulaw talaga buhok dito, no? Bulaw talaga yung buhok lahat ng mga babae dito. Kung di, di ka na magkuan, mag-abroad kung di makulay yung buhok mo. <laughs> Kung babae ka.
Asan na sila?
Bye! Suman ba yo?
Suman, siomai, biko, fresh lumpia, pansit.
Sir, bili na tayo, sir. Fresh lumpia, suman, biko, siomai, puto, pansit.
Maya, balik lang kami. Sideline ba?
Oo.
Pang long? Long life.
One, two, four.
Pumasok sila dire?
Sa
Pag di ako busy na ako.
Doon Doon
Ah.
Pabili ka sir, isa lang din.
sa may
Suman, biko, palabok.
Wala na pala ito mga ano. Mga, palit na ba eh? Okay kayo.
Dinuguan po.
No, dinuguan.
Baklay, balot,
Paborito mo yan.
<laughs> Dinuguan daw eh.
siomay.
Beef pa ba yun? Dinuguan beef.
Yes po, beef.
Malinghoy, suman.
Sa aton, manok lang.
O, sige po.
Manok, manok baboy sa Pinas.
Manok dinuguan.
Oh, may pansit, gisado. May suman, balanghoy, palabok. May kasaba, may siomay.
May siomay, chicken, baklay.
Nung isang ah, linggo nakabili ako ng
Maya, maya.
Sige po.
matindi.
Ito, palitan mo.
Dito na lang pala ako bili ng bigas.
Oh, parehas lang naman.
Oh, baka mura yung bigas dito ba?
Kung mapamura ka sa bigas, forty ang...
Good day.
Ay, ay, sorry.
Thank you.
Tara, oh.
ten kilos lang pa yata ba? five kilos lang.
Pangit to. Pangit to na Jasmine.
twenty-four. Ay, mura yata.
Parang N F A.
Ito, twenty-four. Ito na lang ako.
Fernando, oh.
Ha?
Fernando, maganda yan.
Fernando na, twenty-four.
Hmm. Fernando na bigas. Sa ako, kan man to, Ruby Village.
Ano pa? Bigas. Sabon.
Sardinas.
Mayroon pa ko ng sardinas eh. Mantika, ayun.
Ah, dito na lang ka sa kuan. Barato lang mantika dito. Tag tag.
Saan?
Kung sa mga mall,
Bakit?
dito sa Nesto,
Kabili ba ng ganito sa piraso doon?
matapol. Ito glutinous na tapol. Brown sugar. Pang biko ba?
Ice cream yummy.
Ito, ito maganda to. Pang biko.
Alin, yung sukal na yan? Bigas lang.
Pero nindot yung, napala sa tabliya dede ba yun?
Di ano, supla yan eh.
Palm sugar pala to.
<laughs> Supla yan.
<laughs> Ubi. Upia pala yun.
Gabi, ito lang barato.
Gulaman. Yan, pang sinigang.
Ito ba?
Three real lang yata.
one, two, three, four. Magkano ba ito? Pwedeng lima.
Tag three real nga, three ninety-five.
Ang isa?
Hmm.
one, two, three. Apat, pwede na yung apat.
Ah, di. Hindi to. Walang presyo. Basta sa mga three real yan eh. Alam mo, mga three real.
Wala nga. one, two, three, four. Apat lang.
Hmm?
Parang
Apat bilhin mo na?
Apat lang
Pabalik-balik. Ba, mga three lang yan. three fifty o mga ganun eh. Hindi ko na ano yung presyo eh.
Gabi, gabi. Masarap tong gabi.
Gabi tayo.
Gabi. Ano pa ba kulang sa bahay?
Baba.
Ah,
Kulang mo sa bahay mo, asawa. <laughs>
kulang sa bahay. Milo. Milo, baga parang bagong panganak.
May unta ko dito.
Magkano ba eh?
May unta ko dito.
Ito?
two eighty-eight? Oo nga, tag three real. three fifty nga doon sa Way one eh. Natawa ko eh. Pag-ingon mo ba nga, ano bang kulang ba? Minta ko babab na yung mga bahay. <laughs>
Ano pa kulang ko? Gata. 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 Ito gata. Gata.
Hmm? Ding dong. Oh. Chippy, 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 Piattos. Otso. Yes. Spider. Lugaw si kabayan. Ah, taho.
Kuya, nasa na yung limang piso kong taho?
Nagtaho-taho pala pare. May taho pala dito pala eh. Do, naghintay ako dumaan yung Alay. Batanggen yung ice cream eh. <laughs>
Taho ang
Kilo lang. Yan, nagbebenta. Yan mga kabayan.
Sanjay!
Suman man.
Kakanin sa suman.
Naniwala na si Sanjay.
Oh, bigas lang yung sinadya ko rito. Parang hindi na ako makabili ng bigas. Bigas lang binili ko.
Oo.
Ah,
Bigasan ng bayan. Taxi.
Labo, ano?
Sarako.
Quick meat.
O, yan na.
Bilis naman mamasyal ah.
<laughs> Ay, dali lang. Para makahinga na naman.
Gulay.
Cellphone naman tayo yung inano, hindi pala pwede.
Alin, cellphone?
Ito kanya i-swap. Swap.
May Edwin?
Hindi, kay Junel doon.
Bakit shop?
Yung tinatabi niya sa Nesto, ah, sa Lolo, i-swap niya ng iba. Meron namang swap, di ba?
May, mayroon ba dito?
Dagdag lang. Oo, yung doon, di ba sabi, mag, pwede yun mag-swap. Pasok.